Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video nga, bumili ako ulit ng tripod kasi nga yung tripod ko na luma ay nasira ng tuluyan dahil yung anak ko pinagkakalas na rin pati yung screw. Nag-check nga lang ako sa TikTok kung ano nga ba yung mga tripod na pwede kong bilhin at medyo mura. So ito nga yung napili ko. Ang tawag nga pala dito ay tripod cellphone stand. Wow! Pwede man tripod na lang, ano? Pwede namang cellphone stand na lang, ano? Pero may 3120 tripod cellphone stand pa talaga yung nakalagay dyan. At ito po ay nagkakahalaga ng 149.99 pesos. So, habang ina-unbox ko nga siya, medyo nakita ko na hindi siya ganun kahaba kagaya ng old ko na tripod. Yung pinaka-height nito ay hindi aabot dito sa kalan namin. So, feeling ko hindi ko pa rin ito magagamit kapag ka nag-video ako patungkol sa pagluluto. Napansin ko nga rin na yung mga stand nito ay yung pinakadulo niya ay sobrang payat. Kaya kailangan talaga ng pag-iingat kapag ka ito ay gagamitin or kapag ka pahahabain mo na siya. Pero napansin ko naman na kapag ka nailapat mo na ito sa sahig, naibuka mo na siya, yung tripod, ay maganda naman yung pagkakastand. Medyo sturdy na rin siya. At ito na nga, tinatry ko na nga siya na pahabain at tinitignan ko kung gaano ito katangkad. At natapos ko na nga siyang i-assemble at pinahaba ko na nga lahat ng mga legs nito sa tripod. Tapos yung parang pinakaleeg niya, hindi talaga siya masyadong matangkad. So for me, magandang gamitin to pagka outdoor. Feeling ko maganda talaga ito gamitin pang outdoor kasi titignan nyo naman yung spread ng kanyang tripod. Medyo mataba siya at mabuka kaya hindi ito basta-basta matutumba. So yun lamang po. Thank you for watching. Bye!